Dito yung pinaka fourth phase. Ayan, dyan yung may harang. Ayun. Dito idudugtong. Ginagawa yung mga naunang viewing deck. Ito yung lumang linear park. Ayan, tingnan natin dito. Na. Yan na pag meron ng mga turista, mga namamasyal. Ayan, dahil mga estudyante doon. Ayan. Ayan. Ayan doon. Ayan, wala pa rin bagong ano doon, eh, mga pilote. Wala pa. Di pa uli nag-uumpisa. Ayan. Ito na ngayon ang gagawin. Ayan. Medyo malayo-layo pa sa Ayala Bridge. Halos ano pa nga, 300 meters pa bago makarating ng Ayala Bridge. Ito yung bagong pathway na ginawa. Naayos pa yung gilid. Ayan. May mga ano pa, may mga scaffoldings pa doon. Doon. Ando doon ang pinakatambayan. Ayun. Yan, marami nang namamasyal. Kahit ano pa lang to, mag 3 o'clock. Ayun na. Mas ano kasi dito, malilim, saka malamig. Ayun. Ingay, no? Ayan. Ayan.
Ayan. Ito. Ayun. Yung marami nagdadaan dito. Yung ano rin nga pala, no, yung Intramuros Golf Course gagawing ano, Intramuros Forest Park. Magiging ano siya, no, open sa public para ano rin, mapasyalan din. Ano lang naman, kaunti lang naman ang gumagamit ng golf course. Ayan. Pag nagawa na yon, madadagdagan na naman ng green space sa Maynila, pasyalan. Pwede na pala ang bisikleta dito. Ayan. Pero hindi pwedeng magbisikleta. Hindi pwedeng sakyan. Ayan, ganda. Ganda. Ganda dito. Dito tayo. Ayan. Mga LED lights pa sa ano, sa pinakagilid. So, sabi, magka dugtong na ngayon ng Arroceros Forest Park at 4th phase ng Esplanade. Ayan, maraming ano dito, mga CR. Yun, ganda oh. Ayan. May pang fountain dito, no? Diba? Ibang kulay. Ano mga ano to, <laughs> cotton candies. Konting lakad lang, nasa ano na tayo. Sa Esplanade. Ayun, mayroong CR dun.
Ayun. Nasira ng ano doon. Sira ng semento. Yun lang. Yun ang CR. Ayun. Meron doon. Tabi ng Quezon Bridge. Ito. Dati hindi pwede. Ayan, pwede pala ang mga bisikleta. Banda doon lang ang entrance. May pathway. Dito wala, sa pinaka gitna ng Arroceros. Ayan, iba-ibang klaseng mga puno ang dito, nakatanim. Yun, may mga namamasyal doon. Mga upuan doon. Ito pala, meron may daan. Ayan ang fourth phase ng Pasig River Esplanade. Ayan. Kita natin yung pinaka gilid. Ayun. Ay, may mga ano pa. Ito pa yung mga dati. Mga lumang lamppost. Ayan yung ramp. Ang daming ganito sa ano, sa may Marikina River Banks. Ayan. Nakakadagdag ng ano yan, ng lamig, ng oxygen. Ayun. Tayo. Andun yung next phase, Pasig River Esplanade. Ayun, merong ano rin. May hagdan din. Saka ramp. Ayun. Dahil pa rin mga bench. Mga upuan. Ayun. Ito. Dito yung pinaka fourth phase. Ayan. Diyan yung may harang. Ito yung mga ano pa lang, mga pilote.
Ayun. Yun, yung mga ano, maliliit na parang mga lamok. Ito. Ayun. Ito idudugtong. Hindi pa mga nakaayos yung iba. Ayan. Makakapal nito mga ano, mga pilote. Mga solid. Old na ito, mga semento. Nakapunta na rin ako dati dito. Ginagawa yung mga naunang viewing deck platform. Ayan. Ito yung lumang linear park. Ayun. Papuntang Ayala Bridge. Ayan. Ang dami na. Ay lagay. Ayun. Quezon Bridge. Ay. Ayun. Mayroon pang isang ano dun, no? Footbridge. Doon naman ang Palanca Street sa Quiapo. Ayun. Doon ang papuntang P. Casal Street. At Recto. Doon sa kaliwa. Yun. Ito na yata dito. Pero yun, pwede pa rin ano eh, makapunta. Wala na siyang harang. Kaya, wala na mga basura sa Gedli. Wala mga water hyacinths. Yung mga ano, Philippine Coast Guard to. Meron ano dun eh, istasyon ng Philippine Coast Guard pagka lagpas ng Ayala Bridge. Pa, nakalawit pang rebar. Yan, yung hagdan.
Ayun, nangasindi na yung mga ano, mga kapis lanterns. Ito yon yung kanina, oh. Mga lumang ilaw. Ito yon yung kanina. Yan. Dati hindi ako makapasok dito. May dala akong bisikleta. Pwede na. Salamat. Wala din namang ano, mga bike rack doon sa ano, sa may labas ng Arroceros. Ayun. Estudyante. Ayun. Yan, mga pag-enjoy na yung mga namamasyal dito. Walang ingay ng sasakyan. Saka usok. Ayun. Andun ang entrance. Dito na tayo umexit sa may Lawton. Oh. Ito yung mga ilaw. Yan. Yan dadaan. Ito yung bagong pathway na ginawa. Arroceros, Esplanade. Yan. Yan, ano. Ayun, nandito yung CR. Ayan. Ito, may ano pa, oh, may ramp. Ito yung pinaka-exit.
Naka-exit niya. Yun. Merong take-ups sa gilid. Take-up sa Gedli. Nandun ang entrance. Ayan. Ganda. Ayan. Ayan, Quezon Bridge. Thank you for watching po ulit. Take-ups. Ayan. Partition. Hindi gumagana ngayon ang fountain. Ito. Puntahan na rin natin to, yung Lawton Underpass. Ayan, ayusin na rin to. Pagandahin na rin to ni na Yorme Isko Moreno. Ang mga nagtitinda dati dito. Ayun. Ayan. Tayo nakakapunta dyan.